Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Nandito ako ngayon sa Pakil, Laguna.
Imagine meron kang teleporter, tas napupunta ka kung saan saan. <laughs> Ako yun. Ako yun. <laughs> Wait lang. Wait lang, ulit, ulit, ulit. Ulit, wait lang. Imagine, meron kang teleporter, tas napupunta ka kung saan saan. Ako yun. <laughs> Ako yung teleporter mo. Araw-araw kitang dadalhin kung saan saan. Kaya, mag-subscribe ka na ba? <laughs>
Ever since nagkaroon ako ng kakayahan mag-isip para sa sarili ko, I've always wanted to be a creator, a content creator. The goal was always to be a YouTuber. And that was 11 years ago. Sobrang tagal na, halos isang dekada na nakalipas, di ba? 2014, 2015. Kasi kailangan mo ng time, kailangan mo ng equipment, at kailangan mo ng skills.
Pero ang difference ngayon, meron ako nitong tatlong to. Meron akong time, meron akong skills, at meron akong equipment. 14 years old ako nung pinapanood sa akin ng kuya ko ang isang video ni Ryan Higa. At halos mamatay ako kakatawa. At syempre, kalakip noon ng pagsubaybay at pagkakilala ko na rin kina PewDiePie sa Paul Brothers at alam mo yung ano, yung peak 2014 to 2016 internet wave nung napakasimple lang ng YouTube. <laughs> Nandun ako, nag-e-enjoy ng mga content nila. At sa pag-enjoy ko ng mga content nila, meron akong natuklasan. Ito siguro yung sa paningin kong advantage ko sa buhay. <laughs> Yung kahit papano, nakita ko na yung mga bagay na gustong, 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 gusto kong gawin hanggang pagtanda. At sana, samahan mo ako sa journey na ito. Pero matagal na din naman na talaga akong sumusubok na bumuta sa YouTube. Hindi pa lang talaga ako nakikita ng target audience ko. Buhay na patunay kasi sa akin yung pakiramdam na pag may kapit akong camera ay nag-iiba lahat ng bagay. Siguro nga ang cheesy word para dito ay passion. <laughs> Pero gaya ng paulit, ulit, ulit kong sinasabi sa lahat ng taong kakilala ko sa totoong buhay, madadali ko rin to. Sabi ko nga nung first vlog, di ba? Hindi ako pangkaraniwan.
Pero enough na sa pagmamonologue and enough na sa intro. Ito muna, 7-Eleven na may second floor.
Itong 7-Eleven na to, located to sa Pakil, Laguna. Location rating ko dito, pag umaga, 5 out of 10, apakainit. Pero pag pahapon at gabi, 8 out of 10. Lalo na pag naka-on na yung dim lights tapos presko na yung hangin sa taas. Apakasarap niyang tambayan. <laughs> Meron din siyang chooks to go sa harap. <laughs> Ang pinaka-negative lang sa tambayan na to ay nakikita ko ay kapag umulan, syempre, basa kayo. Tapos malapit lang siya sa munisipyo ng Pakil. At ngayon, paalala ko sa'yo, gaya kahapon, nood ka ulit bukas ha.